Minsan ba nangangamba ka na baka after na nung pabahay, di ka na namin puntahan?
Opo.
Ah. Uh,
<chuckles> Iniisip ko na po kasi ano po, siyempre po, si ate po baga nag-asawa na.
<laughs> Iniisip mo rin na baka... Uh, oo.
Siyempre po.
Grabe, nakakatouch naman to si Dara.
Sarili ng tahanan. Hindi yan makukumpleto kung hindi mo patuloy na makakasama ang kalingap. Sapagkat iba ang tahanan at iba ang masasabi mong tunay ng kanila pong mga natutulungan, napabahayan, hindi po dito nagtatapos ang kanila pong pagtulong. Alam po natin yan. Hindi naman sila kagaya ng uh, ex mo eh, na pagkatapos na ibigay ang uh, kanyang sinasabing mga pangako at pagmamahal na ginawa niya naman sa umpisa, subalit hindi nagtagal. Kaya dyan nagsimula ang katagang walang forever. Hindi. Ang sarap talaga mabuhay. Ang sarap maging guwapo. Welcome back again sa ating YouTube channel, Direk Noelsa. Mga kalingap, mga ka-Adonis, mga ka-motivation, ito pong ating pong uh, tatalakayin lamang yon sa mga oras na ito ay patungkol po sa vlog ni Kalingap Rab dito kay Dara, na kung saan ito pong si Dara ay natatakot sa mga mangyayari pagkatapos pong maitayo ang kanila pong tahanan, na baka matapos na rin daw po ang ugnayan nila Dara at ng Kalingap, na baka dito na po magtapos ang maliligayang araw ng pagdalaw nila Kalingap Rab sa kanila. Yan ang ating pong pag-uusapan ngayon sa ating pong vlog. Tara!
Sana yung samahan natin ay panghabang buhay. Diba? Hindi lang, huwag mong isipin na, ay, ngayon lang yan kasi binablog kami. Hindi. Ang gusto namin dito sa Team Kalingap, yung samahan na panghabang buhay. Na hindi porke tapos ng i-vlog ay pababayaan na. Tingnan mo si Reyna hanggang ngayon, tinutulungan namin, hindi man kami nakikita. Pero yung suporta namin sa kanila, tuloy-tuloy, di ba? Sa kanyang ibang beneficiaries. Minsan ba nangangamba ka na baka after na nung pabahay, di ka na namin puntahan?
Opo.
Ah. Uh, <laughs> Iniisip mo rin na baka...
<chuckles> Iniisip ko na po kasi ano po, siyempre po, si ate po baga nag-asawa na.
Uh, oo.
Siyempre po.
Grabe, nakakatouch naman to si Dara.
Kasi po iniisip ko po ano, siyempre po, pagpabahay po, siyempre po.
Na, hmm,
Iniisip ko po, parang ano, wala na po, tapos na, tapos na.
natapos na. Hindi, hindi.
Tapos si ate po, siyempre po, baga nag-asawa na.
May asawa na. Hindi. Kayo na naman ulit, no?
Tapos, opo, kaya kami na naman po, mahirapan na naman po kami sa pag-aano.
Hmm. Hindi yung mangyayari. Andito lang ang K-Boys hanggang sa pag-graduate mo. Hanggang sa ikasal ka. Kailan ka ba ikakasal? Kay Lolo? Ay, joke lang, joke lang. <laughs> Biro lang, biro lang. Pero huwag mong isipin na after ng pabahay ay iwan ka na namin. Kasi kayo lang dalawa ni Bea eh. Di ba?
So, huwag mo isipin yun na, tingnan mo si, si Joy, di ba? Hanggang ngayon, kasama pa rin namin. Kaya kami ay mga kuya mo na kami, habang buhay na yan. You know? Apir.
Ito kasi ang maganda sa Kalingap. Di ba? Sa lahat po ng kanila pong mga natutulungan, napabahayan, hindi po dito nagtatapos ang kanila pong pagtulong. Alam po natin yan. Hindi porket napabahayan na ang isang beneficiary, kagaya nila Dara, ay dito na po nagtatapos ang lahat. Hindi porket naibigay na sa iyo ang lahat, kagaya ni Daniel Padilla na nasa iyo na ang lahat, eh doon na magtatapos ang inyong ugnayan. Hindi ganon. Hindi naman sila kagaya ng uh, ex mo eh, na pagkatapos na ibigay ang uh, kanyang sinasabing mga pangako at pagmamahal na ginawa niya naman sa umpisa, subalit hindi nagtagal. Kaya dyan nagsimula ang katagang walang forever. Hindi ganun po ang klase ang Kalingap. Kapag ang Kalingap nagbigay, sabi nga nila Kuya Val, nila Kalingap Rab, pagkatapos ng pabahay, nandoon pa rin naman yung pagtulong, nandoon pa rin yung pagdamay, yung pag-alalay, hanggang sa tuluyan kayong makatayo sa inyong mga sariling mga paa, makapamuhay ng may kasiguruhan. Ganun ang Kalingap. Kaya kung ako sa iyo, Dara, huwag kang mag-alala. Kung ano man ang sinabi sa iyo ni Kalingap Rab na hindi ka mapapabayaan hanggang sa ikasal ka, hanggang sa magkaanak ka, talagang aalalayan ka ng Kalingap. Hindi ka pababayaan. Kahit na ibigay na sa inyo ang inyong mga pangangailangan. Subalit, Dara, nararamdaman naman kita. Alam ko kung bakit ka natatakot kahit papano na nasabi mo yan. Sapagkat sa panahon na nakasama mo ang Kalingap, na alam mo na malaki o marami ang naitulong sa inyo, hanggang sa mapabahayan kayo, hindi dito nagtatapos o hindi dito makikita yung kumpletong kaligayahan or contentment natin sa buhay. Sapagkat ang tunay na kasiyahan ng tao, hindi lamang nagtatapos sa mga material na mga bagay, kung hindi doon sa mga taong nagbigay ng pagpapahalaga sa iyo, doon sa mga taong tumulong sa iyo. At ito nga ang Kalingap. Na kahit sabi mo nga meron ka ng bahay, ay baka pagkatapos nito, hindi na pumunta sa inyo sila Kalingap Rab, ang Kalingap. Hindi mangyayari yon. Nararamdaman kita sapagkat iniisip mo, meron bahay nga kayo, subalit mahihinto na o hindi na kayo mabibisita ng Kalingap. Mapuputol na yung mga masasayang araw, mapuputol na yung mga samahan. Sa madaling salita, importante mga ka-motivation, mga Kalingap, mga ka-Adonis, kay Dara, yung pinagsamahan more than anything else. Yung mga masasayang bagay, yung mga masasayang araw, yung mga tao na naging bahagi ng kanilang buhay. Hindi lamang basta-basta kanilang buhay, kung hindi nagbigay sa kanila ng pag-asa sa buhay. Kaya para kay Dara, huwag kang mag-alala, huwag ka nang malungkot.
Dadalawin ka pa rin ng Kalingap. At hindi dyan magtatapos ang iyong kasiyahan na nadarama. Hindi lamang yan. Dara, kayong mga Kalingap Angels kasama nila Diwata, nila Joy, no? Magkakaroon kayo ng higit na kasiyahan, lalo na sa pagdating ko. Sapagkat kung hindi mo alam, lagi kong inuulit-ulit, ako ang kakambal ni Kalingap Rab. Baka malito lang kayo kapag dumating ako dyan, akala nyo ako na si Kalingap Rab. So ang mangyayari ngayon, makikita mo na nag-uumapaw pala sa kagandahang lalaki ang mga pamilyang Matubang, ang Kalingap. Madadagdagan lalo ang kasiyahan mo at baka hindi na magtapos ang iyong pagngiti kapag nakita nyo ako. At hindi lang yan, paalala lamang kayong mga Kalingap Angels, binabalaan ko na, huwag kayong mag-aaway-away sakaling makaharap nyo na ako. <clears throat> Sapagkat alam ko, hindi dyan magtatapos ang inyong mga kiligan. Subalit, kagaya ng sinasabi ko lagi, sports lamang, may the best woman wins. Kaya para sa'yo, Dara, huwag kang matakot sapagkat kahit may bahay ka na, kayo ay may sarili ng tahanan. Hindi yan makukumpleto kung hindi mo patuloy na makakasama ang Kalingap. Sapagkat iba ang tahanan at iba ang masasabi mong tunay na tahanan. Sapagkat ang bumubuo sa isang tunay na tahanan ay yung tinuturing mong pamilya na sumisimbolo sa isang buo at tunay na tahanan. Alright? So muli, maraming maraming salamat sa inyo pong lahat. Patuloy po nating suportahan sila Kuya Val Santos Matubang, Kalingap Rab, Ate Edna, sa lahat po ng programa ng Kalingap, maraming maraming salamat sa inyo pong pagsuporta. Ganon din man sa ating pong mga subscribers and newly subscribers, sa ating pong mga kaibigan, Dubai O F W Kalingap Chapter, sa ating pong mga bagong kasama. Maraming maraming salamat sa inyo pong lahat. So, eto na. Ang sarap talaga mabuhay. Ang sarap maging guwapo. So, what can we say? Good morning, good evening, good day, and God bless you all.